Iibigin.
Paano?
Yuan, kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Wala pa rin ang lola mo.
Nawala kasi siya bigla kanina eh. Di na nga ako binalikan sa kotse.
Panic na naman agad kayo. I'm sure pag naamoy ni Lola na nandito na ako, magmamadali na yun para sermonan ako.
Mom, can you talk to Lola na? Kasi I need to shop, no. May bagong labas na collection yung favorite kong brand.
Joanna, paano natin kakausapin? Eh, hindi pa nga umuuwi. Saka remember, hindi kayo makakahirit doon. Dahil pinaghihigpit na nga kayong dalawa, di ba?
Inis naman eh. I badly want to shop. Mom, I'm supposed to be an heiress. A princess. Pero si Lola ata gusto niya akong magmukhang beggar eh.
Ay, naku.
La, hindi po ba kayo makatulog?
Ang init-init eh. Wala ka man lang aircon.
Ganyan din po ako sa umpisa. Hindi rin po ako makatulog ng walang aircon, pero ngayon lang po yung feeling na yan, masasanay din po kayo.
Atong bedsheet mo naman, ang gaspang-gaspang. Ano bang thread count nito? Tsaka yung banyo mo, walang shower. Walang heater. Paano naman?
Eh, ganun po talaga, Lola. Hindi po ako mayaman. Well, hindi na. Lola naman, ang dami niyo naman pong hinahanap. Ang hirap niyo naman po i-please.
Isang gabi pa lang ako dito. Nagrereklamo ka na.
Ako pa po nagrereklamo?
Siguro nagsisisi ka na na pinatuloy mo ako, no? Siguro, gusto mo na akong paalisin.
Lola, hindi po ganun. Welcome na welcome po kayo dito hanggang gusto niyo. Pero sana lang po mapagtiyagaan niyo yung kayanan ko. Ito lang po ako eh. Pasensya na po.
Init-init. Paano ba naman to?
Yuan! Yuan, bumangon ka! Yuan!
Ma, ang aga-aga para kang si Lola.
Diba nga? Ewan ko ba dito kay Mommy?
Wala pa nga siya eh. Alam mo bang napuyat na ako kakaintay sa lola niyo?
Ah, dumiretso lang office yun.
Nako, wala rin daw doon, sabi ni Charlie. Kaya kung ako sa inyo, sunduin niyo na yung lola niyo. O baka malamang nasa summer house yun sa Tagaytay, nagpapalamig.
Ayoko nga. Ikaw na lang yun.
Bakit ako?
Yuan, di ba, kaya mo naman lambingin ang lola mo. Amuin mo na lang. Mag-sorry ka, uuwi din yun. Sige na.
Ako na naman yung may kasalanan? Eh, may mali din naman si Lola dito eh. Sobrang niya akong pinipressure. Ba't hindi niya pilitin si Joanna magtrabaho? Total, ikaw naman yung pinakamagastos sa amin.
Ay, wow, you! Excuse me. It's just natural for an aspiring fashion designer to invest in clothes. Tsaka, wala naman ako pakialam kung mawala na si Lola. I just need my credit cards back. At ito pa ha, nagulat lang ako na seryoso niya yung banta niya. I didn't expect that.
Alam niyo, Higit pa dyan ang makukuha nyo kung susunduin nyo ang lola nyo. Tayo rin naman makikinabang sa mga iiwan niya. Sige kayo. Future natin nakasalalay dito.
You! What are you waiting for? Puntahan mo na, lambingin mo. Tsaka naman magaling, di ba? Wake up.
Oh.